Isang magandang araw ng linggo sa inyo, mga kapatid. Narito naman po tayo sa landas ng pag-asa upang pagnilayan ang salita ng Diyos. Ika-4 na linggo ng Adbyento, huling linggo bago ang araw ng Pasko. Excited na po ba kayo? Bago po tayo pumunta doon sa mga regalo at handa, ay pakinggan natin ang ating Panginoon sa kanyang mga salita. Mula po sa unang Lucas. Hindi nagtagal at si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa bulubundukin ng Juda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elisabet. Nang marinig ni Elisabet ang pagbati ni Maria, biglang gumalaw ang sanggol sa kanyang sinapupunan at siya ay napuspos ng Espiritu Santo. Napasigaw siya sa galak. Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong pagbati ay gumalaw sa tuwa ang sanggol sa aking sinapupunan. Pinagpala ka sapagkat sumampalataya kang matutupad ang ipinasabi sa iyo ng Panginoon. Mga kapatid, ang pagdating ni Maria sa tahanan ni Elisabet ay nagdala ng tuwa at galak sa buong pamilya. Sa katunayan, gumalaw mismo ang sanggol sa sinapupunan ni Elisabet at napasigaw siya nang makita niya si Maria. Marahil ay sa tuwa na rin dahil alam natin ang ipinaglilihi ni Elisabet ay isang milagro dahil ibinigay sa kanya ng Panginoon ang kanyang sanggol sa kabila ng katotohanan na siya ay isang baog. Binigyan siya ng hindi lamang isang pangkaraniwang sanggol, kundi ang sanggol na magpapahayag ng pagdating ng tagapagligtas, at alam niyang iyon naman ang ipinaglilihi ni Maria. Ang pagdiriwang ng Pasko, lalo na dito sa atin, ay palaging puno ng tuwa at saya. Dito sa atin sa Pilipinas, tinagurian tayong isang bansang may pinakamahabang Pasko dahil nga daw ilang buwan pa lamang bago ang Disyembre ay madarama mo na ang lamig ng panahon at ang init ng ating paghihintay sa Pasko. At isa tayo sa mga Kristiyanong bansa na pinahahalagahan ang simbang gabi, ang 9 na araw na pagmimisa bilang paghahanda sa ating pagdiriwang.
Subalit ang ebanghelyo natin sa huling linggo ng Adbyento ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na tuwa at galak ay hindi lamang dahil marami tayong handa, may mga regalo tayong tatanggapin at ipapamigay, siguradong may mga family reunion at marami pang iba't ibang pagdiriwang ang darating. Ang galak ng sanggol sa sinapupunan ni Elisabet at ang mismong tuwang nadama ni Elisabet ay dahil sa dakilang presensya ng sanggol naman na si Jesus sa sinapupunan ni Maria. Hindi pa nga si Jesus mismo ang bumisita, subalit lubos na ang kaligayahan na danadama sa tahanan ni Elisabet. Yan din naman siguro ang mensahe sa atin. Ang tunay na diwa ng Pasko ay higit pa sa pagdiriwang sa kaarawan ni Jesus, kundi si Jesus mismo ang nagnanais na patuloyin natin siya sa puso natin at sa ating mga tahanan. Siya at ang kanyang pangakong biyaya, mga kapatid, ang tunay na diwa ng Pasko. Marahil ay marami sa atin ang hindi magiging masaya ang Pasko. Kulang sa garbo ang Pasko, payak na handa ang makakayanan. May mga pamilya ngang walang handa sa hapag at itutulog na lamang siguro ang Noche Buena. Ang iba sa atin ay hirap na damhin ang kagalakang dala ng mga awiting pamasko dahil sa dinaramdam na sakit at pisikal na hirap. Mayroong tahanang walang ama o walang ina dahil nagtatrabaho ang mga ito sa ibang bansa upang ikabuhay. May isa nga akong kilalang namatayan ng ama niya at inilibing kahapon lamang, 5 araw bago magpasko. Napakalungkot. At ito rin naman ang Pasko, ang unang Pasko namin sa aming pamilya na wala ang aking ama dahil sa pagpanaw niya noong ng taon na to. Hindi ko maisip kung papaano kaya ang Noche Buena namin bagamat nandun naman ang aking ina. Subalit siguradong may isang pinggan na bakante para sa aking ama. Ilan sa atin, mga kapatid, ang nagdadalamhati ngayong Kapaskuhan sa pagkawala ng mga mahal sa buhay. Subalit may isang awitin, kinanta namin ito sa isang pagdiriwang ilang araw pa lang ang nakakaraan. Ang sabi nung awitin, tuloy pa rin ang Pasko. Natuwa ako dito dahil ang mensahe ito ng awiting ito ay tila ang mensahe ng ating ebanghelyo ngayon.
Sa kabila ng kawalan, kasalatan, ng dalamhati at lungkot, sa kabila ng pisikal na paghihirap, karamdaman, ang mahalaga ay ang ating pananampalataya na tuloy ang Pasko dahil bumibisita si Kristo sa atin sa araw na iyon. Hindi siya naghahanap ng magarbong handa o mga ilaw na kumikinang. Ang nais ng Panginoon ay mga pusong handa siyang patuloyin at paghariin sa buhay. Sapat na si Kristo, mga kapatid, sapat na siya upang ang Pasko natin, sa kabila ng ating mga dinaramdam, ay mapuspos ng tuwa at galak, kagaya na lang ng tuwa at galak ni Elizabeth. Isa pang mahalagang mensahe ng Ebanghelyo ay ang pagpapatuloy ni Elizabeth kay Maria sa kanilang tahanan. Binuksan niya ang kanyang mga pinto upang si Kristo ay tumuloy at marahil ang kanyang dasal manahan sa kanila. Sabi natin kanina, marahil may mga pamilya o may mga tao na kapos at dahop sa Paskong ito, dahil na rin sa iba't ibang dahilan. At kung iisipin natin, mga kapatid, sila yung mga pamilyang nasa kalye, sa ilalim ng tulay, sa bangketa nakatira sa mga kariton. O kaya naman sila ang mga kapitbahay natin na magdiriwang na hindi nila kasama ang kanilang kapatid, ama o ina at ang mga mahal sa buhay. Dahil ang mga ito ay naghahanap buhay sa ibang bansa o sa ibang lugar. Siguro sila rin ang mga nag-iisang kapitbahay natin. Walang kasamang magno-Noche Buena. Marami tayong kilala. Marami tayong nakikitang the hope sa mga bagay na sana ay magpapasaya sa Pasko nila. Alam niyo, mga kapatid, kung iisipin natin di itong mga taong ito, baka sila ang mukha ni Kristong naghihintay upang atin silang patuloyin. Alam niyo, hindi naman sila naghahanap lamang ng maraming material na bagay, pagkain at regalo. Ang kailangan ng marami sa kanila ay kausap, kalinga, kahit sandali lang. Masaya na sila kung may bumati sa kanila ng isang ngiti at maligayang Pasko. Kung may konti tayong maibabahagi sa kanila, ay mas mapapasaya natin sila, lalo na siguro ang mga bata.
Eh hindi ba sinabi ni Jesus sa Ebanghelyo ni Mateo? Sabi niya, sapagkat ako'y nagugutom at ako'y inyong pinakain. Ako'y nauuhaw at ako'y inyong pinainom. Ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy. Ako'y hubad at ako'y dinamitan. Nagkasakit at inyong dinalaw. Nabilanggo at inyong pinuntahan. At sa panghuli sabi niya, tandaan ninyo, nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, sa akin ninyo ito ginawa. Hindi lamang naman tuwing Pasko natin maaaring gawin ang mga ito. Subalit ngayong Pasko ay napakagandang pagkakataon upang tupdin at isabuhay natin ang sinabi ng Panginoon sa Ebanghelyo ni Mateo. Ilang araw na lamang at aalingawngaw na ang mga pagbati, ang mga halakhak ng bawat isa. Maligayang Pasko sa lahat. Ito ang ating maririnig sa TV, sa radyo, at sa iba't ibang mga gawain at sa iba't ibang mga pamamaraan. Ang mga tahanan ay may mga ilaw na kumikinang. Ito rin ang maririnig natin sa mga nangangaroling na bata sa ating harapan. Sila ay magiging totoo, sana ay magiging totoo ito sa ating lahat, na ang Paskong darating ay magkaroon ng mas malalim na katuturan, hindi lamang sa kung ano ang mayroon tayo, kundi dahil sa ating pananampalataya na si Kristo ay darating at siya ay dumating na at siya ay darating muli upang ibigay sa atin ang buhay na kanyang pangako, ang buhay na walang hanggan sa piling niya ng Ama at ng Espiritu Santo. Mga kapatid ko kay Kristo, iyan ang diwa ng tunay na Pasko. Iyan ang pakahulugan ni Kristo sa kanyang pagdating sa atin. At iyan sana ang ating isabuhay ngayong Pasko at maging sa darating na mga panahon pa. Sabi nga ng awitin, di ba? At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko, ay magmahalan. Tama ba? Magmahalan, magbigayan, ganun na rin yun. No? Mga kapatid ko kay Kristo, maligayang Pasko at puspos ng tuwang mula sa Panginoon para sa iyo at sa lahat ng ating mga mahal sa buhay. Patuloyin natin si Kristo sa ating puso at sa ating tahanan. Muli po, Ruel Morales po, nagbabahagi ng aking inspirasyon para sa Ebanghelyo dito sa Landas ng Pag-asa.